Kai Sotto nagpakita ng lakas sa play na ito, dalawang player ang binax out niya, sabay tip in ang bola, galawang pangmalaking mama ang pinakita, hindi ganon ka-explosive ang opensa o eksena gaya ng mga alley-oop dunk niya, kaya minsan hindi ito napapansin ng mga fans. Kai Sotto highlights at game day discussion na nga sa video nating ito, umpisahan na natin. Game day na naman ni Kai Sotto at ang kanyang team na Yokohama B Corps laban sa team ng Shinshu Brave Warriors ni Ronji Abarrientos at Macho Aquino na anak ni Marlou Aquino. Magiging maganda ang labanan ni RJ Abarrientos at Yuki Kawamura sa guard position at sigurado na magiging mahigpit ang depensa nila sa isa't isa at pagalingan rin sila sa diskarte sa pangunguna sa kanilang team sa opensa. Bagong ang laro nila ay narito na muna ang mga plays ni Kai Sotto na kung saan nang ibabaw ang kanyang skill set sa team ng Yokohama. Unang play natin, ang unang puntos ni Kai Sotto sa team ng Yokohama, isang mabilis na alley-oop kaagad, transition ang eksena, mabilis ang defense to offense, mabilis ang pagbaba ni Kai Sotto, nakita ni Kawamura, bigay ang bola, easy 2 points para sa kanila. Sa loob naman ng paint, kinuha ni Kai Sotto ang kanyang opensa, pangmama ang galawan, hindi isang dunk ang tira pero persahan laban sa import ang ginawa, pasok para kay Kaiju. Pisikalan ang sumunod, labanan sa box out muna. Kai Sotto mas malakas sa play na ito, dalawang players ng Yokohama, kanya ba namang minama sa rebound, pangmalakasan ang galawan, rebound na nga, puntos pa, isang tip in para kay Kaiju. Sumunod na play, basketball IQ, bilis at magandang timing ang ipinakita, maganda ang pasahan, nagkaroon ng open lane, Kai Sotto mabilis na nag-cut, binalik sa kanya ang bola, ang resulta, kakainin ni Kai Sotto ang sumabay sa kanya, isang monster dunk para sa kanya. Kawamura to Kai Sotto ang sumunod, isang mismatch ang nagawa nila sa eksenang ito, maliit ang bantay ni Kai Sotto, sinamantala nila ni Kawamura, kinain ang defender. Ito yung mga offense ni Kai Sotto at Kawamura, pick and roll na kapag naging mas pulido pa ay nakikita nga natin na mahirap mapigilan at magiging mabisa para sa team ng Yokohama na makakatulong ng malaki sa pagpuntos para sa kanilang team. Dito naman kapag merong malaking mama sa loob ng paint, hindi ka na magdadalawang isip pa na ibigay ang bola kagaya ng ginawa ni Kawamura, at good job rin si Kaiju dito dahil na rin sa mabilis ang pagbaba niya at pagpwesto sa loob ng paint, pumasok na nga, counted pa. Nasundan pa ng isang alley-oop play, maganda ang ipinakitang timing ni Kai Sotto at Kawamura sa play na ito, solid na solid ang pwestuhan at bigayan ng bola. Nasabi na nga rin ni Kawamura na kung mas mapapabuti pa nila ang pick and roll nila ni Kai Sotto ay magiging unstoppable ang opensa nilang dalawa at binanggit niya ito sa isang interview. Pick and roll play parang two-man play pero kung sakto ang galawan ay nagagawa nitong buwagin ang depensa ng kalaban. Ang maganda pa dito ay matangkad si Kai Sotto kaya advantage para sa kanya ang mga matataas na pasa na kung saan siya lang ang nakakaabot nga nito. Nagpalit ng side sa court, ganda ng pagpasok ni Kai Sotto sa loob ng paint, maging ang pagpapalit ni Kawamura ng direksyon sa kanyang dribbling ay maganda rin. Pang-anime ang eksena, binato ni Kawamura ang bola kay Kai Sotto, ang resulta isa na namang magandang alley-oop play na pwedeng pwede sa NBA. Meron pang tulak ang import sa likod ni Kai Sotto at counted play sana kaso hindi tinawagan ng referee. Ang eksena, pisikalan sa pagpwesto, Kai Sotto nagawang maitulak ang import, maganda na ang position sa loob ng paint, pinasa sa kanya pero matagal rin ang pasa kaya noong pagkapasa sa kanya parang saglit lang na dumaan sa kamay ni Kai Sotto ang bola, plus 2 points kaagad para sa team ng Yokohama. Dito naman Aali-aligid lamang itong si Kai Sotto malapit sa ring. Simple lang ang play pero explosive ang dunk ni Kai Sotto. Hindi na sumabay ang depensa dahil baka ma-posterize pa nga. Parang mga bata ang nagbabantay kay Kaiju sa play na ito. Paano ba naman? Tatlo na sila pero wala pa rin silang magawa laban sa isang Kaiju. Binalik-balik lang ni Kai Sotto ang bola sa ring hanggang sa pumasok na lamang ito. Latest naman ang alley-oop play na ito mula sa All-Star Game. RJ Abarrientos to Kai Sotto, isa sa magiging solid na combo sa Gilas team. Dinakdakan ni Kaiju ang kalaban, halos nakatayo na lamang ito. At dito naman reverse ni Kai Sotto ang kanyang dunk, sigawan ang mga tao. Game din na nga at masasaksihan natin ang laro ng Yokohama B Corps laban sa team ni Ronjay Abarrientos at Macho Aquino. May lahing Hapon itong si Macho Aquino kaya naman dito sa Japan niya tinuloy ang kanyang karera sa basketball maliban sa may kagandahan rin ng konti ang kita. Konting prediction naman tayo, home court ng Shinshu kaya posible na sila ang manalo, pero sa standings naman ay di hamak na mas maganda ang katayuan ng B-Core ni Kai Sotto. Ito ang unang pagkakataon na magkaharap sina Kai Sotto at RJ Abarrientos dito sa Japan B1 B-League at bilang magkakampi naman ay isa ito sa duo na pwedeng tumindi pa ang kombinasyon sa mga pick and roll plays kagaya ng ginagawa ngayon ni Kai Sotto at Kawamura sa team ng Yokohama B Corps. Ang unti-unting improvement na nakikita natin sa kanilang pick and roll plays at habang tumatagal ay nagiging pulido pa ang mga plays nilang dalawa. Ilang tulog na rin lang ay laro na nga ng SGA at isa ito sa inaabangan ng mga Filipino basketball fans dahil solid ang team mula sa coaching staff hanggang sa mga players. Inaasahan ng karamihan o ang prediction nga nila ay ang SGA ang magkakampiyon ngayong taon sa Dubai International Basketball Championship. Mahirap gawin pero mukhang kakayanin nga ng strong group na gawin ito. Dwight Howard, Andray Blatche, Andre Roberson, Mackenzie Moore at Heading, isang perpektong starting five para sa team ng SGA na kayang-kayang tumapat nga sa kahit na anong team dito sa Dubai International Basketball League.